Nakaabang na yan lahat, lahat nagsimulaan.
Ewan ko lang.
Ano pa, ulit-ulit akong gagawa dyan.
Dito ata ang gagawin mo kayo. Mayroon nga rin dyan.
May ebidensya naman yan, may video yan.
Hmm?
Gagawin ko yan ulit, iba na ang bayad yan.
May video yan, bakit nawala lahat?
Ito na, sinend ko sa'yo, kumpleto na yan lahat ng wire, ha?
Nawala lahat yung ginawa niya.
Ito, dalawang kwarto. O ngayon, wala, isang wire na lang dito, wala na. Yung andun, dito, dito sa CR, wala na.
Ano pangalan ng asawa mo? Ano pangalan ng asawa mo?
Asawa ko?
Yan.
Salvador.
Ano pangalan?
Asawa ko?
Oo.
Salvador.
Salvador.
Oh.
Anong nickname niya? Ang palayaw sa kanya?
Dong, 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 bakit ah?
Tongtong.
Dong, dong.
Adaw. Papatignan ko kung may jumper si Tess. Ang laki ng bill ko.
Alam niyang tumingin yan.
Nakapita na yun eh.
Lahat na yan, kumpleto na ito ng wire, ha? Ba't nawala?
Tsaka tignan mo daw yan.
Nauwi ko yung kaninang maga. Kaya dumating ang deliver, hindi niya tinanggap.
Kasi,
Ay, ito ba yun? Ayan, pinutol yan dito.
Galit siya sa akin.
Lahat na yan siya, bay.
Hindi niya tinanggap yung semento ng deliver ko.
Ito nga, tapos na to, di ba? Ito ginawa ko to, tinapos ko rin, bago ako bumalik.
tignan mo, ayan, kumpleto na daw yan bago niya, kwan, ginawa niya.
Lahat yan.
May video siya, may ebidensya siya, kaya kwan.
Dito, yan, dito, naka-video yan lahat. Nandito sa akin ang video, pati dyan.
Kung sa kuryente, hindi mo yan maloloko kasi telecom yan.
Naka-video na lahat. Diyan, may wire na, abang order.
Hindi ganyan yan eh.
Ito, hanggang dito dyan.
Bakit tinanggal?
Lahat, wala. Nawala. Yung andun.
May video siya, kaya wala kang kwan dyan, takas.
Tinanggal.
Ninakaw Tinanggal?
Ano yung video? Oh, mayroon na yan.
Wala na dyan lahat.
Eh, hindi.
Tinanggal, ninakaw. Pakikatok si Jun.
Pero ito lang si Junior.
Tapos dito, yung dito, wala.
Tawag mo yan mga, kasi kung sino-sinong kwan mo.
Pakikatok si Jun.
Tawagan mo si Junior.
Lahat yan, kumpleto na yan, bago ako umalis.
Yeah. Tingnan mo yung wire sa baba, kung tama.
Alam ko yan, kumpleto na yan.
Mamaya.
Ninanakaw ang kuryente ko eh. Tingnan mo.
Sa'yo yung kwan, sa'yo
Nakakabit na, tanggalin niya.
Lahat yan, pati dalawang kwarto to, tinapos ko.
yung semento. Sa'yo yung semento na i-deliver.
Oo, hindi niya tinanggap.
Tapos, ba't di niya tinanggap?
Sabi, walang tao.
Ay, baka ayaw na niyang makialam. Siyempre, nagkukwan na kayong dalawa.
O, kaya inaway ko kasi. Inaway ko siya.
Nagkukwan na kayong dalawa. Ang ganda pala
Inaway ko siya.
Hindi ko natapos yung laro ko.
dito. Nasa likod nga lang.
May tira ka nga si Punta.
Nakita niyo ba naka-wire na yan?
5.
Nakita niyo yan?
Nandyan o, may video siya, may ebidensya siya.
Naka-video nga sa akin yan.
May ebidensya siya.
Yan pa pati niya, boy, at saan ba inugnog yan bago ako
Oo, alam ko. Tapos eh,
Oo, kaya
umalis.
siningil na nga niya sa akin yan eh.
nga, di ba siningil na sa'yo?
May video yan. Video yan. May video.
Siningil niya sa'yo?
Hindi, lahat dati talaga to. Nagakit kami.
Yan, lahat yan, nakalagay na yan, lahat may mga nakalambiti na yan, no?
Ayan o.
Ano ba ang nauna? Nagbuhos o nagkabit ng wire?
Hindi.
Nagkabit ng wire. Bago nagbuhos, nagkita automatic.
Hindi, pagkatapos mo mag-finish, ay hindi pa tapos yung finish mo, nag-wire na siya.
Pagkatapos yung nagbuhos, di ba, nag-wiring tayo, tatlo, gumawa kayo, ako ang naglinya.
Oo.
Oh.
Ayan nga yun, oh, ito. Ito.
Oh, ito ang dalawa, di ba? Tinapos ko na itong dalawa.
Kasabwat niya kasi yan eh.
Kaya nga, sabi ko sa'yo, kasi kung may gamit na, nay, diretso na yan, sapat, kunin na kaagad, tatapusin niya kaagad yan, kahit magabihan siya.
Kasabwat niya.
Kasi nagtatrabaho naman kasi.
Sabi ko nga, pag kumpleto, tapusin ko lahat ito ngayon.
Palagay ko yung wire, ginamit niya pan-jumper, yung mga wire na tinanggap.
Saan banda ba akala mo may jumper?
Mamaya ko tingnan bago umalis, tingnan ko yung mga
Nakita mo yung wire na nakaganyan dyan?
O titignan daw niya lahat.
linya sa baba. Ayaw ko kasi makialam sana dyan eh. Sa akin naman sila kasi nagagalit na lang.
Kasi nagagalit nga daw sila sa kanya. Kaya nga sumama ko dito eh. Subukan nga niyang awayin, ta, kuwan.
Ay, hindi. Inaway ko na yan eh.
Oo?
Sabi ko, bakit?
Hindi yan aas sa akin.
Akin to. Ako may karapatan, sino marunong
Kaya nga.
Wala naman nung mapapasama eh. Sasabihin nila naman, pupunta-punta pa ako dito eh. Alam na may electrician sila.
Sabi niya sa'yo?
Oo!
Ngayon?
Eh, nung una, di ba?
Oo.
Ngayon?
Noong una daw, nung
Di, nung una
Ano?
pumunta daw siya dito.
Hindi, inaway ko na yan.
Kailan siya nanay?
Natural.
Ito.
Kumbaga, personal electrician mo.
Ayaw siya, ayaw pumayag na siya yung gagawa.
Ito talaga kasi ito, tapos ko na lahat malaglagan. Kaya ka nakita ko yung wire puti na lang. Tapos ako sabi, tapos na ang dalawang kwarto.
Oo. Ang dami na nga naubos dito eh. Baka yung ginagamit nila pang jumper meter doon.
Okay.
Diba? Sa palengke. Sa palengke ang gawa pa niya.
Yan.